Hello mga kamamsi. So, magbisay lang tani oy da. Kapisig Tagalog oy, magabala mo magjad mo oy. Kapisig Tagalog oy, Bisaya bitota. ta. So, morning resulta guys, sa gipanggutom sa bago pagali nag-dinner. Ah, palit tagyapon og gansa na mahuna-una anoy, nagpalit no, ko kaya kay wala ko ka grocery gahapon kay tungod kay kusog ang ulan so gitamad mig gawas-gawas kay grabe ka kusog ang ulan diri sa Visayas so morning resulta gikan kami sa 11:07 nagpalit ni upan kay magcopy magcopy magod na after na dinner na mo so niya mi dress nagtanong -tano, chakyanan na, mga hindi asa awesome, maning matarak -tara padulong oy so morning akong ating moy pinakagwapa sa amo sa panan charing so pauli na gid -in, mi guys nagpauban mi sa akong ate kay mahadlok ko basig ma ko da asa ka ma up, oy ma mahulog dapat kaning batig naong charing so morning guys pauli na jud mi balay kay magkapi lagi mi pag sa mong dinner bisag bago ra nagkaon di kopi gyapon eh gabalo na mo is coffee is life mo ni ja mga bisaya mo kilig mo kopi oy charing so salamat sa pagtanaw sa among video guys and god bless you all don't forget share and like comment and god bless you enjoy your day <tinyo>